Ito na yung huling tingin mga boss, pasulyap, pasilip sa overhaul nating crosswind mga bossing. At malapit ka nang ikakabit dun sa kanyang body. Maya maya mga boss at kakabit na namin to. And then yung mga timing niya mga boss, ito yung timing niya, crankshaft, tapos camshaft, injection pump. Yan mga boss, okay na. I-tune up pa namin ito mga boss bago namin salpak. Kabit muna namin yung intake. Ayan mga boss. Sana ay hindi na to mga boss, mag-overheat. Kasi halos bago na to lahat. Mga boss, may mga kulang pa yung exhaust, kulang to, kulang tong exhaust. Kakabit pa namin yan. At saka itong pump nito. Intake, kakabit pa namin. Tapos itong dito sa flywheel naman. Lapit lang namin doon mismo sa kanyang body para hindi kami mahirapan mag buhat kasi medyo may kabigatan itong mga bossing. Yan mga boss, ito lang at kulang pa to ng tune up. Wala oh. Ito lang muna mga boss sa pasulyap natin sa makina ng crosswind mga bossing. Sa sinong gustong magpaayos ng kanilang mga sasakyan mga boss at comment lang kayo mga boss sa link mga boss, mayroon tayong nilalagay na number doon at mag-comment lang kayo. At handa naman kaming mga boss at tanggapin yung mga nyo sasakyan mga bossing. Good luck sa inyong lahat mga boss at thank you sa inyong panonood at abangan nyo mga boss sa pag-andar na to. At kakabit pa namin doon sa body niya mga boss. Thank you sa panonood mga boss at don't be a parts. Thank you.
Yan mga boss, natapos na namin si Cruci mga bossing. Yan. Pinalitan ko ng battery kasi mahina, charge ko pa. Hindi ko na nabidyohan mga boss ang pag-bleeding nito, itong mga injector niya, pipe. Kailangan kasi mga boss, bago natin i-start or paandarin na talagang andar na siya, kailangan mga boss may lalabas dito ng mga diesel. Itong bawat isa na to sa mga injector pipe niya. Galing dito sa injection pump dito. Pag mayroon na siyang lalabas dyan mga boss, ay isirado nyo na para dito na magkaalaman kung aandar ba talaga yung sasakyan natin na bagong inoverhaul mga bossing. Nahirapan ako dito mga boss kasi yung pump niya dito ito ay walang lumalabas na diesel, kaya tinanggal ko muna to, pinapump ko muna. At medyo natagalan ng konti, pero nagpump naman siya pa pakalaunan. Tapos pinalabas ko dito kasi meron siyang dito, filter dito. Papunta yan dito mga boss. Sa ilalim yung pipe na yan. Yung kulay itim ito. Itong pipe na to, papunta yan dito. Tapos kailangan mga boss ay mahigpit ng mga apat na injector doon sa mga number 17 doon sa ilalim ng injection pump mga boss. Yan, kailangan yan mga mahigpit. Yung mga yan. Kailangan yan mahigpit lahat kasi para magkakaroon siya ng pressure. Siguraduhin nyo yan mga boss. At ngayon ay tingnan natin yung atong yan ang ginawa nating makina mga boss kung andar ba talaga. Subukan namin ngayon mga boss. Sige, andar tayo boss. Subukan natin. Yan, meron na siyang tubig. Ilagay ko ng tubig. Na-bleed ko na lahat yan. At wala pang ang hood na. Andito yung hood. Oh. Yun. One click lang mga bossing. Yun ang tamang timing talaga. Pag tamang timing niya ay talagang one click lang yung makina. Wala nang hard start, hard start. Seconds lang yan. Yan mga boss, yung una ay lumalabas yung tubig dito pagka pinaandar. Ngayon mga boss, napakalinaw niya oh. Talagang maano natin na wala siyang problema sa kanyang cylinder head gasket. Kaya mo si ano nga mga bossing, si Cruci mga boss, at umandar na. At paandarin lang muna natin baka para makita natin yung wala bang problema talaga. Tingnan natin yung tambutso rito.
Yan, wala namang kausok-usok mga boss. Wala naman siyang kausok-usok dito. At sigurado at maayos yung pagkaka-overhaul natin mga bossing. Kaya mga boss, awa ng Allah, Panginoon mga boss, at nagtagumpay tayo sa pag-overhaul ng 4JA1 nga makina. At okay na mga boss, wala na siyang problema. Oh. Napakalinaw niya. Yan mga boss. Takpan na natin to. Paandarin lang muna natin. Kasi marami itong langis, kailangan pa natin bawasan yung langis at saka itong ano, wala sa line, itong belt ng steering, oh. Tabingi siya. Hindi masyado naka-align. Kaya maya-maya mga boss, pwede natin itong patayin. At least umandar na siya mga bossing. Papasalamat tayo sa ano, sa mga tumulong sa atin. Mga boss, okay na lahat. At under observation pa lang ito mga bossing muna. Yan mga boss, okay na. Wala nang leak. Okay na lahat. Thank you sa inyong manonood mga boss at abangan sa sunod nating vlog at sa gustong magpa-reserve na kanilang sasakyan mga boss at tumawag lang kayo sa number ko mga boss at ilalagay ko dun sa link natin mga bossing. Napakaganda ng andar ng ano, medyo meron siyang ano siguro sa barbula at ang importante mga boss ay umandar na siya mga bossing. Thank you sa inyong panonood mga boss at Bundi Parts Junior.